Tumungong Occidental Mindoro kaninang umaga si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior upang personal na alamin ang kalagayan at uh, maghatid ng ayuda sa mga magsasakang naapektuhan ng El Niño. Dinepensa naman ng Pangulo si Vice President Sara Duterte sa harap ng mga panawagang palitan na siya bilang kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Personal na ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang ilang sakahan sa San Jose Occidental Mindoro na natuyo na at kinausap rin ang mga magsasaka. Tiniyak ni Pangulong Marcos ang tulong sa mga magsasaka mula sa gobyerno. Nag-abot din siya ng mga suportang pang-agrikultura at financial support na makatutulong sa mga residente. Dumalaw rin siya sa isinagawang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair at Kadiwa ng Pangulo.
Ito po ang aming ginagawa upang tumulong. At uh, ang uh, tinatawag namin dito is the whole of government approach. Ibig sabihin, lahat ng pamahalaan, lahat ng iba't ibang departamento ng pamahalaan ay sabay-sabay na tumutulong.
Ito po ay pinamimigay namin sa mga membro, pambili nila ng krudo para sa water pump, pang-ayuda po sa El Niño.
Sa usapin naman ng supply ng kuryente o sa mahal na presyo ng kuryente sa lalawigan, may sagot din ng Pangulo riyan.
Ang pinakamabilis, solar. Dahil ang solar, uh, wala, basta kung meron kayo ng solar uh, uh, cell, eh, pwede nang uh, gamitin kaagad yun. Pero ang long-term solution dyan, hindi lamang yung solar. Kasama sa long-term solution yung solar, yung wind, yung hydro, yung geo, lahat ng ating ma makuhanan ng, uh, ng uh, power ay gina, tinit, pinag-aaralan natin at pinapatibay natin ang sistema. Pero ang sa, sa Mindoro, both uh, Oriental and Occidental, ang long-term solution is yung submarine cable para makabit na sa grid. Dahil yun ang problema dito, hindi pa, nakaka, hindi pa nakakabit sa grid. So magla, naglalagay na tayo ng uh, submarine cable para dito specifically for Mindoro.
Sa gitna ng matinding init sa bansa dulot ng El Niño, sinabi ni President Marcos na sapat ang supply ng bigas, kaya hindi aniya kailangan mag-alala ng publiko.
Kaya ang, ang pa, pinapaspas namin yung pagka, paglagay ng solar pump at saka pati na yung dam na, linan, na pinaplano ng, uh, ng N I A at uh, para, na, para yung supply ng tubig, eh, mapalawak natin yung irrigable land. Kasi basta't irrigated, kahit na may ganito, kahit na may El Niño, pwede pa rin eh, pwede pa rin. Uh, tapos marami tayong binibigay, marami tayong dinadala na Um, post-harvest facilities para imbis na ginigiling pa yung, yung palay, malayo pang dinadala, yung kung saan saan pa dinadala. Kaya dito nang gagawin para uh, menos sa gastos, menos sa mas malaki ang kikitain ng farmer.
Samantala, dinipensahan ni Pangulong Marcos si Vice President Sara Duterte sa panawagan ng ilan ng pagbibitiw sa pwesto bilang kalihim ng Department of Education. Kasunod ito ng naging sentimiento ni First Lady Liza Marcos kay V P Sara matapos batikusin ni dating President Rodrigo Duterte ang kasalukuyang Pangulo. Kasabay nito, inilarawan ni President Marcos ang sarili bilang isang lucky husband dahil pinoproteksyonan siya ng kanyang may bahay na si First Lady Liza Marcos.
I don't see the reason behind that. But, uh, well, first of all, my, my first reaction is uh, what a lucky husband I am. That I have a, I have a wife na very protective sa akin na kahit na may, mas, may nakita hindi magandang sinabi tungkol sa akin, ay yan, eh, talagang uh, she gets very upset. Uh, at uh, I can, I guess we cannot blame her. It will not affect our working relationship with the, with the Vice President, uh, Secretary of Education. Uh, I think that uh, she also, as a wife, understands uh, how the First Lady feels when you have to sit there and listen to these attacks that are being made against your husband.
Ayon kay Pangulong Marcos, mananatili bilang DepEd Secretary si V P Sara dahil naaalis lamang ang isang cabinet official kung sangkot ito sa korupsyon o hindi epektibo sa posisyon. Sabi ng Pangulo, mag-uusap din sila ni V P Sara.
Huwag niyang masyadong dibdibin at uh, yung uh, hindi naman siya ang mga nagsabi tungkol sa kung ano-ano. Uh, kaya uh, madali naman siguro uh, madali, madali, madali naman siguro plantsahin lahat itong uh, naging uh, uh, naging uh, <laughs> issue nito.
So sir, sa meeting po natin, um, you will assure the Vice President that she will not be replaced as DepEd Secretary. She will
I don't, she doesn't need my assurance. She knows that. She knows that. Yeah, she will be replaced. She, the, any of the cabinet secretaries will be replaced pag hindi nila ginagawa yung trabaho nila. All the other things don't are, are not uh, are not part of the discussion. Pag hindi na kaya, eh nagkasakit, sabihin mo na, eh, o di papalitan ka namin. O hindi talaga marunong, o corrupt, di ba? Tatanggalin ka talaga namin. Eh hindi naman ganun si Inday eh. Hindi ganun si Inday Sara.
Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.